Hello guys, mayroon akong ipa-play na video. Kayo na po ang humusga kung ito ba ay tama o ito ba ay mali. Okay? Panoorin ninyo ito.
Practice tag live kap eh. Ha? Practice tag live.
Oy, kaysa may kuha na ni ano nagpaluto man mo nga di naman si Edwin una ang gobernador. Ano man na?
Di dire pa man di.
Ah, no, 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 no. Kamusos. Ayaw. Kay kanang mga lumad diha, sa pagdo ka tuig, mga tapulan man na. Pungko na na silang lugar. Sa pagdo ka tuig, musugot na diha. Magpungko-pungko kay libre kaon. Ay, paabot dito, bawal. Magluto sa gawas.
Para sa akin, masakit talaga ito. Actually, meron naman tayong magagawa eh. Kasi tayo naman ang mga bumoto sa kanila, di ba? So, nasa atin pa rin yun. Kung itatama ba natin yung mga mali natin. Lalo na yung mga leader natin.